Ayan, isang mapagpalang araw ng Martes po sa ating lahat mga idol. At simula na naman ng bagong umaga na punong-puno ng pag-asa. Ayan mga idol, yung resulta ng ating pasaab. Okay.
Ito lang.
Ayan o.
Mga 2 kilo.
Ayan, kahit paano ay may pondo na tayo.
Yan.
Ayan yung kagandahan ng nakapagpasaab tayo. So ayan, hanap tayo ng naghihila na may magandang tinga.
Survey, survey. Survey na naman.
Ayan mga idol, sasamsamin na natin tong lambat. Binigyan ng magandang pa-birthday si Ocyenoh. Ayan, birthday niya ngayon. Happy birthday, Ocyenoh! <laughs> Happy birthday to you, Ocyenoh. <laughs> Ayan, busy-busy siya naghihila. So, hihilahin na namin.
Ialis mo yung inumin dyan, ha. Iusog mo dun yung ano na yan. Yung inumin, iangat mo yung inumin. Lang. Ayan. Guantes ka yung kamay mo. Hindi mo na hanggang dulo.
Ayan. Thank you, Lord. Napakagandang gift.
Bali mga idol, yung tinga natin, hindi siya diretso na makapal. Bali, gawan-gawan lang siya.
Tabi.
O, tawag dito sa amin sa ganun tinga ay talatagin. Yan. Pero ang maganda ron, mula simula, meron. May laman. Yan, meron nagkukumpol. Oh, mga buhay na buhay pa sila mga idol. Naririnig niyo ba yung tunog nila, yung sounds?
Diretso mo na. Sa dulo.
Ay, mahaba-haba pa yung hihilahin natin. Ayan, nakapuno na kasi tayo ng dalawang timba dun sa ano. Ayan, nandito sa tabi ko yung isa. Yung isa nandito sa likuran. At malakas na yung agos, kaya hinila na natin. Hirap maghila. Ang sarap sana mananggal dito sa laot. Dahil pagkatapos tanggalin, diretso sinsay nung lambat. Kaso ang lakas ng agos. Dito naman sa gilid.
Diretso mo lang.
Galing.
Baka na diretso pa ito. May mga nasa tatlong tambo pa ito. Wala siyang burigis na ano. Sabi lang naman pinaka. Dulo sana. Sana.
Wala. Galing. Meron pa rin ako nakikitang namumuti. Ilalim. Sisilip ko pa. Ayan na, oh. Kumakapal na naman mga idol, oh. So, ganito lang yung tinga natin. Kakapal. Tapos ninipis. Magandaan lang. Lahat ng panyo may laman. May tinga.
Hanggang dulo sana. Ay, siguro.
Sinamsaman nila. Hindi makakatakas.
Ano lang tayo?
Bali ilan ba yung natanggalan natin? Ito?
Ay, 18 lang yata ito.
Ito lang yata.
Jackpot naman. Ano yata? Dahan-dahan lang yata dito. Naman.
Saan nalagay ko ito?
Ay,
Na.
parang makapal na kawan.
Ay, habang-haba pa to.
Dati isang palit ko, hindi ako
Ayun ulit, meron ulit.
Jackpot.
Hindi ba man natin ng biya?
Nakakatakot lang dito yung tinik niya mga idol. Naiiwan sa balat. Masyado malutong. Kaya kailangan pag natinik ka nun, tanggalin mo. Hindi mamamaga siya.
Mga ganda dito ah.
Diba na yung paligid natin, no?
Hindi sana nakapasok sa may
Magandaan lang, hindi siya totally mawawala.
Oo, pag nakakait na. Naman lahat.
Oo, pag pinagsama-sama mo yan eh. Pag naipon niya yung pa isa-isa na yan eh. Gigilid, ayun. Kaya naligaw lang ang dalawang malakapas. Lalaki. Halong malalaki. Mga jumbo. Ay!
Tambol ka sana. Maliit. Tambol lang yan.
Gawin na marami tayo magsabi ng joke.
Pag napuputol yung lambat, dumadami. Nawawala. Laki oh mga idol, oh.
Laki ba?
Jumbo.
Na sa ibabaw. Sa ibabaw. Sayang ba?
Ano ko muna.
Malupad.
Ayan, tapos tayo maghila. Ito yung mga natanggal na namin sa unang hila namin. Ayan. Nakapuno na tayo. At itong nandito sa likuran. Ayan, na yung nakatakip ng telang kulay pula. So, tinakpan natin dahil mainit. Para hindi ma-expose sa araw. Wala na akong space. Ano? So, ito mga idol yung natanggal natin. Ayan, oh.
Tayo na sa loob.
Ayan, uwi na tayo. At i-update ko na lang kayo pagdating natin sa baran at isasama ko kayo sa konsignasyon para magpakilo ng mga to. Ayan.
A few moments later.
Alright, touchdown sa Barahan. Time check, it's now 11:57 in the morning. So, konting minuto na lang ay tanghalian na. At itong natanggal natin na to sa laot ay dadalhin muna natin ng konsignasyon. So, ibibiyahe muna natin yan. Ayan. At may mga tanggalin pa tayo dito sa ating lambat. Ayan. Babalikan natin yan. Ayan, biyahe muna kami ni Ocyenoh.
Nakakasahod di ganyan to eh. Nakakasahod.
Right, let's go mga idol. Magpakilo tayo. Ayan na si Pareng Jason. Oh. Pareng Jason, oh, pabay ka sa beloved subscribers natin. Ayan, oh.
Wala pare, kuha na dyan. Hindi, mamaya na. Pare, meron pa. Meron pa naman din eh. May utot eh. May tatlo pre.
May ilan ba yun, Day?
O, isa na lang yun, te.
Ilang tambor?
Oo.
Ito isa.
Get ulit, oh, salam! Putang ulit!
Oh, lang.
<laughs>
Titik ba?
Ano trabaho ka naman eh, ba?
O, sabit!
Hoy, dalhin mo na to!
Oh, unang sabit.
13!
Hihi.
Ilang tray? Tatlo?
13, unang sabit.
20.
Pangalawang sabit.
10!
10.
Jackpot na naman!
<laughs>
Happy birthday!
Ayun oh. <laughs> Ayun yung birthday boy. Oh.
Ah.
Dahil sabi ko birthday eh.
Tatlo!
7-5.
7-5!
Ayan oh.
Oh, may pabili na kami rin doon!
Nakatatlo. <laughs> Nakatatlong sabit tayo.
Nagdalawa sa butas.
Ay, hindi. Sa ano lang yan. Sa lalagyanan lang dito yan.
Ayan, tanggal muna tayo.
Lambot kasi.
Ayan mga idol, magsisimula na tayo magtanggal dito sa mga tinga natin na to. Ayan, talagang napakaganda talagang regalo sa araw na to. Nataon pa na birthday ni Ocyenoh. Binigyan siya ng napakagandang regalo.
Ay, sila. Para sila.
Ayan, malalaman natin pagtapos magtanggal kung makakailang kilo tayo lahat. So ito mga idol, punta tayo ng konsignasyon ulit. Huling biyahe. Bali yung unang nadala natin kanina, nasundan na yon. Hindi na natin na-video kasi nabisin ako sa pagtatanggal. Nakapagdala na si Ocyenoh ng isang timba. So ito yung last na dadalhin.
Oh, minasmasan mo naman.
Lapit-lapit na yung bata. Tinutuklap-tuklap niya na lang yata eh.
Oh, naku, may mga matakaw pa.
Oh, bawal ang bakaw dito eh.
Ay, bakit? Dadalhin ko kay nanay.
Hindi makumakain sila rin yan ah.
Bawal. Ah, bawal na ba?
Bawal pala eh.
Ah, di Santamel.
Bawal!
Ikaw.
Oh.
Bakit, Ate Pepe, itlog eh.
Akin na.
Ah, sakto.
Punta yung ibang ano.
Ang piraso.
Dalawang piraso. Bawasan tayo kay Steve.
Tiket.
Ayan oh, huling, huling sabit.
Ay, ito na.
Oh, sampo.
10.
10.
Babam.
Wala nang
10, 9.
Alright, so ito yung kinita natin.
1, 2, 3, 4, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Thank you.
Okay, thank you. Alright mga idol, ayan, nandito na tayo ngayon sa bahay. Time check, it's now 2:37 in the afternoon. Ayan, ngayon lang po tayo natapos sa gawain natin sa bangka. At ito, makakapagpahinga na rin tayo and very thankful sa araw na to. Thanks God talaga sa blessings na binigay sa amin. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now! Thanks for watching and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!